Nga kami ng sinampay. So, aligod. Ilagay mo dun sa ano, sa table. Ah. Ito sa'yo, ah. Ah. Dali. Doon, doon, dito ka dumaan. Dali, doon. Ah, dali. Oh, nalaglag. Huwag mo laglagin. Ah, dali. Oo. Ayusin yan. Op, ako na magkuha. Dali, lagay mo na doon. Ayan. So, tutupiin ko. So, ayan. Tupiin natin yan, ha. Oh, thank you. Halina agad. Oo. Lagay dyan sa table. Hali pa, mayroon pa doon. Ayun pa, oh. Hali agad. Sige na agad. Hali na. Eh, huwag magtakbo. Ito pa nga, kay Enzo pa nga. Ito, oh. Isa pa. Damihan mo. Ito pa, oh. Dali. Punta na doon. Ako na magpitpit niyan. Ah. Ito nagtutupiin natin. Huwag magtakbo. Ay, nalaglag. Oh, dali, let's go na. Lagay na doon. Ah. Ah, car, car. Dali, lagay na doon sa upuan. Sama nga kami ng sinampay. So, aligod. Ilagay mo dun sa ano, sa table. Ah. Ito sa'yo, ah. Ah. Dali. Doon, doon, dito ka dumaan. Dali, doon. Ah, dali. Oh, nalaglag. Huwag mo laglagin. Ah, dali. Oo. Ayusin yan. Op, ako na magkuha. Dali, lagay mo na doon. Ayan. So, tutupiin ko. So, ayan. Tupiin natin yan, ha. Oh, thank you. Halina agad. Oo. Lagay dyan sa table. Hali pa, mayroon pa doon. Ayun pa, oh. Hali agad. Sige na agad. Hali na. Eh, huwag magtakbo. Ito pa nga, kay Enzo pa nga. Ito, oh. Isa pa. Damihan mo. Ito pa, oh. Dali. Punta na doon. Ako na magpitpit niyan. Ah. Ito nagtutupiin natin. Huwag magtakbo. Ay, nalaglag. Oh, dali, let's go na. Lagay na doon. Ah. Ah, car, car. Dali, lagay na doon sa upuan. Opo, car, car. Ah. Ah.